Ng panahon kapag may opening siya, eh kaya kong pasukin yung suntok niya.
So mao ni guys kining duwa ni Casimero gahapon. So naa na siya komento about sa iyang duwa gahapon. Ah, kaya daw niya tayong kaya daw niyang humanon ang duwa sa one round. Galing lang daw kay nakuha siya sa mga fans kay daghan kay nan-aw mo to nga iya lang gi-consume kuno ang kanang kuan ang fight para malingaw kuno ang mga fans. So mayra pud ang iyang kuan guys nga ingani kay so mo to nga nahuman dayon kay nahidbat. So mao na iyang komento guys, kanang paminawan ninyo, mao na iyang istorya nga sa nahitabo sa iyang fight gahapon nga tan-aw sa mga tawo nga hinay siya, murag lain nga Casimero ilang nakit-an nato nga duwa gahapon. So dara paminawa ang komento.
Ng panahon kapag may opening siya, eh kaya kong pasukin yung suntok niya. Ah, respeto naman din ako sa kanya kasi isa din siyang champion, ex-champion. So alam ko may kakayahan siya na manalo sa laban namin, pero hindi ko hayaan na manalo siya. Kaya yun, hinahayaan ko lang na susuntok siya sa akin, pero nag, nag ano ako, nag-advance ako sa counter punch ko. First round pa lang, uh, nag-ano ako na gusto kong tapusin siya, pero naano ako sa mga tao kasi sobrang daming mga tao nanonood, so baka mabitin na naman yung mga manonood. So gusto ko papaano ko muna yung laban para ma-expose yung laban, so ma-excited yung mga tao manonood.
Yun oh. Painitin.
So yun, uh, kaya ko naman tapusin na isang round yun, pero hinahayaan ko lang na umabot ng matagal na round para naman maganda yung
Ooh.
Mao di ay good kaya.
laban ipapakita. At lalo na sa mga manonood, hindi ma hindi mabitin. Ganun, uh, nag-ano lang ako kasi um, marami din siyang suntok na ipapatama. So nag-ano ako, nag-defense ako para hindi ako maano sa kanya, na matamaan ng sulit. Pero alam ko naman kayang-kaya ko yung suntok niya. Pero hinahayaan ko lang siya na susuntok sa akin para pagdating ng panahon kapag may opening siya, eh kaya kong pasukin yung suntok niya. Uh, respeto naman din ako sa kanya kasi isa din siyang champion, ex-champion. So alam ko may kakayahan siya na manalo sa laban namin, pero hindi ko hayaan na manalo siya. Kaya yun, hinahayaan ko lang na susuntok siya sa akin, pero nag, nag ano ako, nag-advance ako sa counter punch ko. First round pa lang, uh, nag-ano ako na gusto kong tapusin siya, pero naano ako sa mga tao kasi sobrang daming mga tao nanonood, so baka mabitin na naman yung mga manonood. So gusto ko papaano ko
Yun oh.
Kana mo na sakto di ay.
muna yung laban para Ma-smooth yung laban. So, ma-excited yung mga tao manonood.
Wala sakto.
So yun, ah, kaya ko naman tapusin ang isang round yun, pero hinahayaan ko lang na maabot ng matagal na round para naman maganda yung laban ipapakita.
Nice, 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 Casimero. Bomba lahos.
At lalo na sa mga manonood. Hindi ma hindi mabitin. So,
So, mao na to guys. Ah, dunggan na natong
Bang, bang, tura. Bang, tura.
kanang istorya ni Casimero bahin sa iyang fight.
Bang.
So, mao na to. Ang iyaha lang nga di mabitin daw ang mga fans nga nananaw sa iyaha.
Tura. Asa na to?
Kay sayang kuno ang kwan.
Headbutt sila, headbutt.
So, ibaw na taon sa iyang rason nganong ingato iyang duwa.
Headbutt. Dara, dara. Ah, wala, headbutt ay. Hmm, bang. Ana, bungog siya to.